Did you check your purse?
Hello po.
I got it.
Nandito ako ngayon sa harap ng computer ko. Naghahanap po ako ng ma-applyan.
My shopping list.
Gusto ko pong mag-apply sa ibang bansa. Gusto ko magturo sa ibang bansa. Kasi na-inspire ako dun sa mga kasamahan ko na nakakapag-abroad na. Nung una okay lang, parang sige, sila nakapag-abroad. Ako kasi hindi ko maiwan yung anak ko. So ngayon medyo malaki na siya, nakakausap ko na siya, sinasabi ko na mag-abroad ako, sasama kita. Sama ko na lang, no? <laughs> Sama kita. Gusto niya.
I guess I'll help myself.
Hindi ko alam kung gaano kadali.
Thanks.
Oh, alam ko mahirap eh. So yun. Kahapon gumawa ako ng resume. Nagsariling sikap ako, nag-search. Tapos tinignan ko yung mga ibang resume kung paano gawin. Kasi parang first time kong gumawa ng resume. First time kong ako mismo gumawa. Kasi nung nag-apply ako sa public school teacher po ako. Hindi ko maalala kung gumawa ako ng resume. Gumawa ba ako? PDS ata ang tawag dun sa amin, PDS. Magta-12 years na po ako sa public. Tapos ngayon ko lang naisipan na mag-apply kaya ako. Una sabi ko tapusin ko yung 20 years para meron akong
My new cauldron. I see my new rail systems working swimmingly.
pension. Ang tagal, 8 years pa. Sana hindi maudlot, no.
What are you hiding?
Kasi nasabi ko dito ngayon.
That another note from Principal Huggins about bathing more frequently?
Nag-ano ako,
No, he gave up on that.
ayan, naghahanap ako ngayon. Nakapagpasa na ako sa isang school.
It's an invitation to a sleepover my friend Kayla's having.
Direct hiring ba tawag doon?
But as all of you know, I'm really bad at sleepovers.
Wala akong idea-idea pero nag-search lang ako.
Oh, honey, you're not bad at them.
Ito po, nakapagpasa ako ng resume sa Somerset Academy of Las Vegas.
You just never made it through one. I always get so homesick. Sleeping in someone else's house, on their pillows, smelling their smells.
Ano, dito ako naghahanap sa ano.
I prefer my own space.
Kasi nag-join ako dito sa ito.
And what if I have a nightmare?
Yan.
It's just too much for me.
Sa Filipino Teachers J1 and Direct Hiring Teacher S dot dot dot.
Would you mind going with Rainbows? You guys always have so much fun together. Of course I want to go. My other friends Kristen and Ashley are going to be there too.
Ito po yung mga link. Yan po yung mga link.
30 minutes. Maybe we can help you.
So, try natin. Ibang hirap pa yan.
We all have experience with sleepovers. Maybe you can show you some tricks to help you overcome homesickness.
Ang hirap po, ang hirap niyang anuhin.
Good idea, Lincoln.
Applyan.
We could have a few practice runs at work out today night.
Parang kailangan mo pa mag-sign in, gagawa ka ng account.
I'll assist as well.
Ang ganun.
Okay, I'll do it.
Sana magawa ko. Lord, please help me.
Anyone care to explain this?
Yun, ang balak ko naman kapag ka nakaalis ako,
Are those your special Oh, I feel so bad.
sasama ko si Aya.
What is that? I think we should be able to push back my effort to share offline.
Sunod ko yung partner ko.
So I created a backup system, lie detecting cameras.
Kasama ko siya. Teacher din yun eh.
You'll find them conveniently located in every room of the house.
Graduate siya ng teacher. Pero hindi siya teacher ngayon.
Not for long.
Siya ay isang Na lang. Pero kailangan niya muna 6 years na lang, 6 years nga ba? 6 years na lang pwede na siya mag-retire kaya sasama na siya, magtuturo na lang siya.
I'm doing this for your own good. These eggs seem
Kinakabahan ako. Hindi ko alam bakit, pero kinakabahan ako tuwing magpapasa ako. Feeling ko tatawagan ako mamaya tapos i-interviewin na ako. Tapos kailangan ko mag-English.
Dad?
Yung nakakatakot na yung mag-i-English ka. Sabagay, di naman nila alam pagka nagtagalog ako sa dulo. <laughs> Yun lang po. Sana matanggap.
That sounds like an after breakfast problem.
Bye!